Sobrang nakaka-proud mga amigos. Ganyang mga content creator na ganun, tumutulong. Super nakaka-proud.
Tara diri ah, makipagsubay ta sa latagaw, latagaw, latagaw.
Bi mga amigos, si Rosmar naghatag og worth five million. five million plus pa na siguro mga amigos. Kay plus sa ubang mga sponsors, iyang itagaan si Diwata mga amigos. Kay numdum ko nga si Rosmar kapos ni siya nga abangan sa April six na ako'y dako nga pasabog. So mao day na mga amigos, April six maron no. So gituman gyud ni Rosmar ang iyang gisaad nga doon na siya pasabog ni kay Diwata na pupuntahan niya si Diwata sa kanyang paresan mga amigos para may pasabog siya mga amigos. At yun mga amigos, pag-abot ni Rosmar, piti kay daghan ng mga vlogger mga amigos. Ang gisakinan mga amigos kay itom. So perting daghan na ng mga vlogger dito, mga video. So nahihirapan sila mag ano pumasok kasi ang daming mga tao. Yung iba mga content creator, gagunit pas mga cellphone nila, mga kamera. <clears throat> Nya na di mga bodyguards si Rosmar mga amigos. Mao na nga nabigyan siya ng daan, yun, for safety po sa kanila mga amigos. At yun mga amigos, uh, una niyang ipinakilala yung easy nga products. So sponsor din yun pala mga amigos, nagbigay ng sponsor para kay uh, Diwata. Isa din yun sa sponsor ni <clears throat> Rosmar. So, pagkatapos dun mga amigos, may motor pa. O yung una, yung motor pala mga amigos. Binigyan din ng motor si ano Rosmar. Motor na parang ano yun mga amigos, scooter, ganun ba? Hindi ko alam kung anong brand yun. Basta mga amigos, kanang sobrang daming blessings na binigay ni Rosmar kay Diwata at deserve din naman ni Diwata yun mga amigos. At pumunta sila sa yung ano truck ni Rosmar mga amigos. So sa ano yung truck na kumakarga sa kanyang skin products mga amigos, yung kulay pink. Tapos may dinala na ano box, dalawang box, kaya pinapili si ano si Diwata kung ano yung ano yung Unang bubuksan. So sabi ni, pumili si ano si Diwata. At yun, unang bukas sa box mga amigos. Yung laman pala ay malaki susi. So pagtingin ni Diwata mga amigos sa susi, pag ganun ba, binaliktad na niya mga amigos. Yo! Yung reaction ni Diwata mga amigos. Grabe, napaiyak siya mga amigos kasi alam nyo ba yung ano, nakasulat doon sa susi? Isang, akala niya ano, sasakyan na, pero hindi pala. Isang house and lot mga amigos. Grabe no. Malaking lagay yun. Yung, kuhan, kaya ng house and lot. So, mga milyones na yun, mga milyones. Napaiyak si, ano, si Diwata mga amigos. Kitsa may di mapaiyak, ay nga, balay na nagyuta na mahal ba kay na dan balay gyuta da sa kuan somewhere in Manila. So mga to sunod mga amigos, gablihan ng isa ka box. Ano to? Medyo madilim yung kuan. Kanang kuan mga amigos, medyo madilim eh. Bigla dumilim. Ayan. Yung kamera ko talaga. Ayan mo na lang. <clears throat> So, ang sunod mga amigos katong isa ka box. Nya pag-abli sa isa ka box mga amigos. Yun nag-abli sos bandol mga amigos. Asa mo tabog hilak sa ano si Diwata kay binandol nga tag one hundred thousand. So worth one million dito siya mga amigos. So po kabuok nga ten bundles of one hundred thousand. So equivalent to one million pesos. Grabe, balik ko hilak sa kuan ay kay first time nga kadawat si kuan mga amigos si Diwata na to nga kantidad. Nya interview sad si ano si kuan day. Taon-taon na di sila nagchat day mga amigos, si Rosmar og si kuan kay nang Diwata nga ngutana si Rosmar og pila ba ginansya na nya pila ba tubo. So ingon si Diwata mga amigos, wala puno kaabot og milyon ay ang ginansya. So mao to parte ng lipayan ni Diwata, giingon Rosmar nga karon milyones na ang kinita mo. Yun mga amigos, sobrang tuwa mga amigos. Ikausara ni Rosmar. Kaya Rosmar lang malakas, no? Grabe. Grabe, sobrang nakaka-proud mga amigos. Ganyang mga content creator na ganun, tumutulong.
Super nakaka-proud. Lalo na kay ano, Rosmar. Ang bait niya mga amigos. Madami siyang basher pero sobrang bait na bata yun. Si Madam Rosmar. At napakaswerte din ni ano, Diwata. Daming nagbibigay sa kanya mga amigos at deserve din sa kanya mga amigos. Ayun mga amigos. Sobrang nakaka-proud yung ginawa ni Rosmar na pagtulong kay Diwata. Aside kay Rosmar mga amigos, may nauna pang namigay mga amigos, silang Best Ganda daw, si ano, si Madam Glenda, at si ano, mayroon pang attorney daw doon pumunta, tumulong din. Ah, uh, basta madaming mga sponsor, mga ay si Kaon, si Kuan day, si Rendon Labador, ug si daghan pa mga amigos. Katong na si Kuan, Igado, Miss Igado, daghan pa. So mao to siya mga amigos.